Ayan, lahat ng hagos ng tubig mula doon sa taas ay uh, pababa dito sa kalsadang ito. Sinusundan niya kung saan pupunta yung kalsada. Ganon po yung hagos ng tubig. Uh, bihira po yung sumusunod sa ginawa nilang kanal. Mas marami po yung uh, sumusunod na tubig dumadaloy dito sa kalsada mismo at uh, syempre hanggang doon sa dulo ng walang hanggan. Kaya dito sa sitio ng Barangay Baay, we called it uh, Sitio Aw-Aw, ay uh, apektado sila sapagkat dumadating po dito yung uh, tubig uh, na galing doon sa pinakataas na bahagi ng uh, Barangay Baay. Ayan po, oh. Ito po yung Barangay Hall. Oh. O, tignan po natin yung tubig dito. Oh. Ayan po. Oh. Sana wag bibigay yung retaining wall dito sa left side para tuluyan na uh, lalagos yung tubig doon sa uh, baba. Oh, may police na on duty. Very good, ha? Uh, carry on.
Ayan, dito po. Paparada to, paparada po tayo dito at uh, meron po akong dadalhin na uh, bagay doon sa tirahan ni uh, Sangguniang Bayan Joel Nangis.